Are you ready?
Hello guys, magandang hapon sa ating lahat. Sana nasa mabuti tayong kalagayan lahat. Ano ba ngayon? December 16, 2024. Time check, alas 6 ng hapon. Bumili ako ng drone guys. Para sa vlog natin. Baka sakaling makatulong. Siyempre, yung mga napapanood natin sa YouTube. May mga drone sila eh. Ito, binili ko sa Biñan, Laguna. 1,500 ang bili ko. May kasama ng tingnan natin kung anong laman ito. Brand new to guys, brand new. Ayan. Controller. May cellphone holder na rin siya. Ayan o.
Ito yung limang mic eh.
Ito guys. May kasama na rin siyang cellphone holder. Ayan o. Oh. Ganito, halimbawa ganito. Kabit nyo lang dito. Ayan. Okay na. Nakakabit na yung cellphone, no? Tapos, up, down, left, right. Na-fold naman siya eh. Sa ano, ayan. Fold lang siya, ganun. Okay na. Tapos ito, drone. Tingnan natin. Ito yung buhayan niya sa ibabaw. On, off. Long press lang. Yun. Pag umilaw, sabihin, buhay na siya. Tapos yung camera niya, eto. Ayan. Malinaw to. Pag papatayin, i-off, long press din. Ayan. Nawawala yung ilaw. Tapos, battery.
Ito sa likod. Ito yung battery niya. Yan. Sabi sa akin nung pinagbilihan ko kahapon, sayang hindi ko na na-video yung pinapuntahan eh. Biñan City, Biñan Laguna, Biñan City. Number 8, San Francisco Road. Yung battery. 12 minutes ang itatagal niya sa ere, sa taas. Pagka pinalipad nyo to, 12 minutes sa taas. Eh, pag-aaralan ko munang mabuti, baka mamaya masayang lang eh. Meron din kasing i-drive. Ito yung camera niya.
Oh, padagdag daw si Ate Downey.
Para ma-operate yung camera, magda-download kayo ng apps. May isang apps na ida-download sa cellphone. Madali lang, i-chat nyo lang dun sa pinagbibilihan nung drone. Magre-reply sila agad. I-chat nila sa inyo kung paano yung pag-ooperate. May mga cover din ng LC.
Margarine nga po.
Yung mga cover ng LC guys, para pag tumama siya sa pader, hindi siya masisira yung LC. 4 pieces.
Wala na yung binibili ko kay ate.
Ito, may kasama na ring manual. Oh.
Ano yung drone?
Yun lang guys.
Bibigyan din ba rito?
Testingin natin na makapag-upload na may kuha tayo sa ere. Pagka na-master ko na yung pagpapalipad nitong drone na to, upload natin sa mga vlog natin para may kuha tayo sa ere. Tignan natin. Yun lang guys. Maraming salamat sa inyo. God bless. At sana nasa mabuting kalagayan tayo lahat. Salamat sa panonood. Hindi tayo nakakagala ngayon kasi eto, taong tindahan tayo. <laughs> Kaya ano, wala tayong travel ngayon. Mag-iisip pa ako ng mga lugar na pupuntahan para mai-vlog natin sa ano. Ano guys, hanggang dito na lang ha. Salamat sa panonood nyo guys. Salamat!